Eto, gusto ko talagang marinig yung mga comment nyo dyan sa ano ha, sa ating ano, comment section dyan ha.
Yes! Go!
Trending kasi ngayon ang larawan ni Nadine Lustre at Chloe San Jose na walang bra. Siyempre kasama pa dyan si Miss Heart Evangelista. O tignan nyo, wala silang bra. Kaya naman yung dalawa, si Chloe kasi pinaka-recent yan, at saka si Nadine Lustre ay binab ay ano, ah, kino-compare. Pero ang mas binabash ay si Chloe at okay lang daw na walang bra. Si Nadine, dahil si Nadine naman siya. Sabi nila, ang tanong, okay lang ba na hindi magbra ang isang celebrity o kilalang personalidad kapag umaalis ito o humaharap sa publiko?
Yes!
O, anong masasabi niyo?
Yes!
May bra ko ngayon, ha?
Kayo po, sa tingin nyo ba okay sa mga artista na umalis ng bahay at na walang bra at umatin sa mga event na walang bra?
<laughs> Oo. Na? Oo. <laughs>
Braless ang mga artista?
Oo, tama. Braless ang tawag doon.
Yes! Ako ay okay lang ba?
Ay! <laughs>
Sa Kristo! Yes!
Ako, no! Di ba bagay sa akin to?
Ako, yes. Bagay siya.
Oo.
Pero si Mildred may times na hindi nagbabara, di ba?
Oo naman.
Oo, ganon.
<laughs>
Pero para sa akin, kapag ka kayo ay nasa loob ng bahay, okay lang na hindi kayo magbra. Kahit hindi mga artista. Kasi etong mga lalaki nga minsan nasa loob lang ng bahay, sa kwarto nila, naka, wala ding brief.
Oo. Oo.
At kahit pag walang brief, alam niyo na, di ba? Walang mga brief.
O, pero sa'yo, okay ba na hindi magbra eh? Oh.
Okay, sabi ko, yes.
Oo, yes.
Okay lang na hindi.
Panindigan mo na okay lang na hindi nagbra.
Kasi sinasabi ko nga, di ba sa mga Biden, mga walang bra sila, na pag mga lalaki naman, walang bra.
Oo. <laughs>
Sa akin, okay lang. Kung may, Diyos mio, eh kung feeling, hindi sa akin mga lalaki naman, walang brief, minsan natutulog.
Hoy, iba yung walang bra sa walang brief, ha? <laughs> Okay.
Di ba?
Okay.
Tapos kaya kung ano man ang gagawin ng mga lalaki, girl na lang natin sa kanila, di ba?
Oh.
Pero eto, kung kaya okay, kasi kung feeling komportable naman sila na talagang walang bra, so care nyo ba?
Bakit okay lang na walang bra?
Eh, eh gusto ko te, di ba? At least kung ba walang bra, kung laki-laki ang mga anis-anis nila, parang sabi nyo, if you have this, flaunt it, di ba? Pinaninindigan ko, pero ayoko, gusto ko no eh. Pero yun nga, kailangan kung gusto nilang walang bra, wala tayong magagawa.
<laughs>
Desisyon ko to eh. Eh kung sabihin nila, eh di kayo, huwag kayo magbra. Kung gusto nyo akong gayahin, kung ayaw nyo, care nyo, sabi nila.
Oo. Oo.
Pero di ba, kagaya si Heart, isang pasyonista, minsan carry niya kapag pasyonista ka, kahit ano, kita-kita yung mga pag ba, kitang-kita yung mga anits-nits, di ba?
<laughs> Bakit pag gano'n-gano'n ka ba?
Hindi!
Huwag mo nang ganonin.
Nakikita ko, di ba?
Oo.
Pero sa akin, okay na. Ang ibe na ibe, Julia Barretto, kung di ako nagkakamali, minsan hindi nagbabra.
Oo. Oo. Kasi wala daw kakapitan kasi yung bra, kaya hindi nagbabra. O ako na, bago matapos yung oras natin, no?
So, kanya, so kanya-kanyang trip lang yan, ganon.
So ako no, kasi for the reason na Para walang ano reason yung ibang tao na pag-usapan kasi pag wala kang bra talaga, hindi mo talaga maa-avoid yung mga tao, ay wala siyang bra, bakat yung ano niya, yung nipple niya, gumaganon sila.
Yung ano, nipple pala.
So nakakapag-create ka ng ano, nakakapag-create ka ng medyo konting gulo. Ay, tignan mo siya, tignan mo siya. Pagchichismisan ka talaga, binigyan mo sila ng rason na pagchismisan ka. I think kapag umaalis, pag humaharap sa publiko, siguro dapat lang talaga magbra. Para sa akin, naniniwala akong gano'n. Ngayon kung nasa bahay, walang ano, walang, walang, wala tayong pagdidiskusyonan. Okay lang pag nasa bahay ay walang bra.
Mm.
Pero pag umaalis, parang feeling ko, kailangan magbra.
So, kayo mga classmates, sa tingin nyo ba, dapat ba kayong nakabra o walang bra kapag ka umaalis din kayo doon sa inyong pupunta kapag may pupunta?
Oo. <laughs> Ay, oo. Oo.
Pero ito lang i-announce lang natin na sa ating mga viewers, sa mga laging nanonood, di ba?
Oo. Oh, alam nila yon. Oo, oo. Wala tayong control dun sa mga ads, di ba?
Yan. Yes.
At natutuwa tayo, sabi nga ni Marcelita, maraming ads, hindi sila nag-i-skip.
Maraming ads. Wow.
Yehey! Thank you so much.
Yes, thank you very much for all of your supporting Marisol Academy.
Oo.
At syempre po, tonight, abangan nyo rin po ang aming Marisol Academy tonight with Rodel and Roldan.
Oo, yung mga hindi.